Annyeonghaseyo! Korean food? Sino ang nagki-crave dyan? Pwede mo na din tong matikman. Dito lang yan sa may likod, malapit sa Morelos Traha Pavilion. Kaya tara! Hindi mo na nga kailangan pang lumayo para lang makatikim ng Korean food. Kaya tara! Muli na naman po tayong naimbitahan. Dito lang yan sa may bagong bukas na kainan. At pwedeng tambayan ng mga kabataan ang Hey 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 Chingu Korean Food. Madali lang itong makita dahil bungad lamang ito. Hindi mo na nga kailangan pang lumayo para lang makakain ng Korean food. At habang may hinihintay nga ako dito, ay umaura-aura muna ako sa salamin-salamin. To, diba? Sushi. Ang sarap. Natikman ko yung promise. At may mga juices nga pala dito na kayo mismo ang magsasalin sa inyong baso. O diba? Kakaiba? Meron silang iba-ibang flavor dito. May lemonade, blueberry, apple flavor, at may mga soft drinks din. At meron nga pala dito Korean actor, hindi ko naman to kilala. At meron nga pala akong napansin dito na parang keychain. So keychain nga yata to. Binibigay nila to sa mga bumibili sa kanila. Napaka-generous na owner nito na si Madam Tessa de los Santos at ang kanyang kapatid na supportive na si Ma'am Rosan at kanilang staff. Maaga pa nga ay sold out na agad sila. Meron pa nga silang deliver nung time na yan. Nag-a-accept din pala sila ng deliver ng pick and go kung gusto niyo magpa-deliver sa kanila. I-flex ko na yung kanilang menu. Ito yung tteokbokki, gimbap, bibimbap, japchae. So ayan guys, mga kapantal, pakita ko lang sa inyo yung aking kakainin.
Hello guys! Nandito tayo ngayon sa may Hey Hey Chingu, malapit sa Istraha. At dito yung tatagpuan ang unang nagtitinda ng Korean food na pinagmamay-ari ni Madam Teresa de los Santos. So ayan, nag-opening sila kanina six P M at meron din ang opening nila two P M hanggang ten P M. Meron din silang delivery for pick and go. At syempre, meron din silang day off ng Tuesday.
Sir, sa'yo yan, di ba?
So, ito yung kanilang uh, menu.
Yung plastic kanina.
Meron silang bibimbap, may gimbap, may tteokbokki, may, may musubi, at
Yung plastic lang yung
japchae. So, ayan guys. Punta na kayo dito yan. Babu!
mababasa yung Dalawa yung after niyan.
So ayan, nandito tayo sa Hey Hey Chingu para tikman ang kanilang mga Korean food.
Ito saka kanino? Hey, hey. Dalawa. Dalawang egg.
So ang una nating titikman ay itong bibimbap.
Ramen original lang ha.
Ayan. Mix lang natin.
Ramen lang. Okay.
Dahil kailangan dito minimix.
Meron naman.
Ang mga sahog nito ay may, may carrot, may pipino, ayan, may egg.
Ano Ano pa ito, ramen?
Ano pa din?
Yung kay Celeste, nasaan yung order yun?
May rice, syempre.
Yung unahin natin din.
At may pork.
Ate, nasaan yung sa dining? Kila Celeste.
Ayan, may gulay. Yes.
Mm. Order niyo.
Para sa akin, good.
Para yun yung ano yun.
Ang sunod naman natin
Hindi ko
Te,
ay
makita yung pangalan.
nasaan yung upuan?
itong
Nasaan yung ano?
kanilang, ano ba ito?
Hindi ka kasya sa sela.
Japchae.
Pag ganun pahiga, te. Pag ganun.
Inuna mo yung pansit dapat inuna mo.
Okay.
Sa ka?
Ako hindi.
Kanino ba yan?
Galing ako handaan.
Ano kumain ka na ba? May laman ako pala chat mo.
Daming servings.
Kanin ba yung musubi?
Oh. Ito. Asan ba yan? Dining, oo. Sige, che, ito ano yun mo.
Next natin ay yung tteokbokki.
Ito Ano yung kay Memo? Na, ramen na lang.
Masisingit mo ang musubi lang.
Ano susunod yung kay ramen? Subi.
Tama lang na.
Ano yung number ten? Mamaya na sabihin ko.
Sasawa.
Okay po yan.
Teka, mas sige mo na ba si Justin Musubi?
Sunod natin ito, ano ba ito?
Subi?
Dalawang ano na, order.
Hindi ata.
Kimbap. So, ito yung kimbap nila.
Double.
Oo. Ito na lang, bigyan na lang kita nito. Bigyan ko kayo tatlo.
Yung
Hindi, bibigyan ko sila ano. Sila ano, magda-dine. Bigyan na natin sila ambay. Ayan, sila ano.
Ito yung kanilang musubi. So, ito, may kanin din. May seaweeds.
Te, bigyan mo muna kay Celeste.
Ayan, may egg.
Ito sa inyo to, tigil-tigil sa kanila. Ito, bigyan mo to kay Celeste. Bigyan mo kay Ambay. Para may sabaw sila.
Mukha ito ang tinikman natin. Mukha ito ang tinikman.
Mm-mm.
Hot. At syempre, meron din silang juice.
Kasama yan. Onigiri po. Kanin po.
Ayan, kayo mismo magsasali na ito.
Si tubig.
Una lang yan, bebe. Three.
Ayan. Ang napili ko ay lemon.
Ay, wala. Yelo lang pala talaga.
Ayan. Lemon ang aking na uh, gusto. Ay, ano pala to? Nagpalit pala kami ni Justin.
Hindi, lemon yan.
Ah, lemonade. Ayun, lemonade.
May made lang.
Okay. So, mahilig naman ako sa lemon. Ayan. So, refreshing. Grabe. Masarap. So, guys, lahat sila good.
Ayan na, sinasabi ko.
Pumunta na kayo dito sa Hey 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 Chingu. Dito lang yan sa may malapit sa Estraha. Kung alam niyo itong Morelos Estraha, yung pavilion. So, punta na kayo dito. Babu!
Eto nga po pala yung kaganapan ng kanilang blessing. Andito si Father, andito yung mga kamag-anak ni Madam Tessa, mga kaibigan. So sana maging successful po ang inyong negosyo. And syempre, God bless and maraming salamat po sa pag-invite, Madam Tessa. Hanggang dito na lang po ang aking food vlog. Thanks for watching!